Kain tayo guys. Meron ako ditong bagoong alamang. Kulay pink. Lagyan ko lang siya ng suka. Tapos meron ako ditong beef tapa. Yung beef tapa ko guys, ito ay yung, yung manipis balagbagan na pagkakaslice sa beef. Tapos, niluto ko lang siya ng, niluto ko lang siya sa bawang, salt and pepper. Tapos, pinaano ko siya. Yung parang nag-crispy na siya. Tapos ito, soup. Kumuha lang ako ng konti doon sa braise. Sa braise namin kagabi. Tapos, dinagdagan ko siya ng chicken, chicken stock. Kasi malapot na kasi yung kagabi. Gusto ko yung may, may nahihigop na sabaw. May mushroom ito. Tapos ito, milk tea. Milk tea. Mainit. Parang gusto ko baga na habang kumakain ay may iniinom na mainit din. Aside from itong soup. Madami kasi kami yung ano, yung soup stock, yung mga ganito baga. Ito masarap ito ay seafood. Seafood stock. Ayan siya. Yung pang steamboat. Ayan. Pero ito yung nilagay ko dito, yung chicken stock niya. Tapos meron din dito na yung pang pork rib. Yung pang pork rib na soup. Pag ang lulutuin mo ay yung ano, yung may pork rib. Ito ay iha, i, ano mo, idagdag mo sa soup para pampalasa.
Marami kami eh. Ano to eh. Apat pa. Apat pa. Tapos meron kaming sa ref na yung inano ko nga dito, nilagay ko dito kasi ay meron namang bukas na. Kasi ginamit namin kagabi sa soup din. Ito, kasi malapot na, diba? Lulutuin ko ulit ito mamaya. Hindi yung, yung sa ano baga? Hindi ito. Kasi ito pagkain ko ngayong lunch. Yung andun pa sa sa ref na nilagay namin. Nilagay ko kagabi. Lulutuin ko ulit yun. Tapos hahaluan ko siya ng fish mo. Dadagdagan ko yung sabaw gawa ng malapot na. Mas masarap itong ganito. Madaming sabaw. Etong tapa, ito, itong beef. Nung ano ko pa to, sobra ko pa to nung Sabado. Tapos dumating sila nung gabi. Lunch ko to nung Sabado. Ngayon ay Lunes. Tapos lunch ko yan. Tapos dumating sila ng, ng hapon. Hindi naman sila nagsabi na magluluto ako. Bigla na lang sila dumating. Wala akong luto. Ay ito, sobra ko lang. Hindi naman sila kumain nito. Meron kaming sauce ng spaghetti sauce sa freezer. Yun na lang ang inano ko. Ininit ko tapos naglaga na lang ako ng pasta. Mahilig kasi sa pasta mga alaga kong yung amo kong babae. At yung ang mag-asawa ay ang kinain na nila ay yung galing nila ng Malaysia. Yung ano, Puto mayam ba yun? Puto mayam.
Pang-appetizer ko to, itong ano, alamang. Kumukuha lang ako ng konti. Tapos nilalagyan ko ng suka. Okay na sa akin. Ayan oh. Kulay pink. Kasi kulay ng damit ko. Ubos na nga yung ano ko, suka ko. Kasi last week. Hindi yung last week. Last week pala wala sila. Last week, madami akong ginamitang suka. Yung sa isda ko baga, paksiw. Kaya yung natirang konti na suka, dito ko na lang nilagay. Masarap. Masarap ano, bagoong. Binili ko lang yun sa Giant, yung bagoong, yung alamang ko. Parang Barrio Fiesta baga yun ang ano, tatak. Ang nakalagay doon, ginisa na ano daw. Ginisa daw na alamang. Pero pagbuksan mo naman, hindi naman siya ginisa. Wala namang lasang ginisa. Kasi yung alamang niya parang hilaw na hilaw pa. Ayan nga oh, hilaw. Parang naluluto lang siya sa sa suka pag nilalagyan ko ng suka. Yung binabad ko na sea cucumber noon, siyam na piraso yun noon. Last week, bago sila umalis, niluto namin yun. Inubos ko ng lahat ng luto. Ay, meron pa yung dry. Pag alis nila, inano ko, binabad ko.
Tapos nilagay ko lang sa ref. Ay, sa freezer. Pag kahapon sabi nila, lutuin daw namin. Hinaluan namin ng abalone. Ang sarap. Ang sarap ng ano ng alab, abalone, yung sauce niya. Kaya yung so, yung braise ko, <clears throat> mas lalong malasa. Yung natira kasya pa yun. Madami pa yun. Ang gagawin ko na lang, para hindi siya mapakadurog yung, yung karne niya. Kasi eh, hahalo ko to eh. Bali, ang gagawin ko, ito lulutuin ko na lang dun sa sauce, sa sauce, sa sauce niya. Tapos, dagdagan ko ng chicken stock. <clears throat> Tapos, pag malapit na kaming kakain mo mamaya, ibabalik ko na lang yung mga ano, yung mga meat. Yung ano, mushroom. Ganda ng sikat ng araw. <clears throat> Natuyo na yung bedsheet na inuwi nila ka ng Sabado. Naubos ko na lang laba yung kanilang ano, inuwi na maduming damit. Na ano ko na, plinansya ko na nga din eh. Yung tupiin na lang natira. Tapos nung nag kalkal ng luggage yung amo ko babae, nakita may meron pa pala doon ng mga bedsheet na hindi pa pala na kailangan nalabhan. O yan, nilabhan ko po agad kanina umaga.
Tuyo-tuyo na nga eh. Mamayang hapon, no. Pahan. Para tuyong-tuyo. Kasi inaano nila yan eh. Tinatago nila. Bye-bye guys. Thank you.